Lahat ng cabinet secretary ay maghain po ng courtesy resignation. Hanggang sa mga oras na ito, aba, eh marami-rami na po ang uh, mga naghain po ng kanilang uh, courtesy resignation. At sa tingin ko, dito sa pinakahuling listahan natin, sampu na lamang. Sampu na lamang po ang hindi pa nakapaghahain ng kani-kanilang courtesy resignation. Oho, umaabot na raw po sa, tama ba ito, tatlumpung miyembro ng gabinete ng Pangulong Bongbong Marcos ang nagsumite na po ng kanilang courtesy resignation. Inulit ko po, ito ay courtesy resignation o pagbibitiw sa pwesto kasunod ng utos mismo ng Pangulong Bongbong kahapon, sapagkat ang Pangulo yata ay uh, nakikinig ng ating palatuntunan kahapon eh.
Galing ah.
Oo, eh mukhang uh, nakarating sa kanya ang mga natalakay dito sa Sa Ganang Mamamayan, di ba? Matapos din yun po yung podcast nila. Mukhang uh, natawagan na po ng pansin. Ano ha? Uh, ha? Ayon po mismo kay Palace Press Officer, Undersecretary Claire Castro. Si Usec Claire ba naghain din? Ng tanghalian. Ah, okay. Naghain daw po si, si Usec Claire Castro ay naghain din daw po pala kanina ng tanghalian. Ayon, hindi po siya kasama kasi sa mga cabinet secretary. Siya po kasi undersecretary. Ayon, oho. Hindi siya pala obligado maghain ng kanyang courtesy resignation. Ang sabi po niya, mukhang frustrated umano ang Pangulong Bongbong Marcos eh, sa performance ng ilang cabinet secretary. Ano ang naging batayan? Ang naging batayan po nila, ano ha, sa frustration na ito ng Pangulo, ay sapagkat frustrated din daw po ang Pangulo sa naging resulta ng halalan. Yun ata naging batayan. Mamaya meron akong nakuhang ano eh, nakuhang uh, column sa isang malapad na pahayagan na ang paksa ng kanyang column ay uh, ukol sa bagay na yan. Di ba? Ito daw kasing midterm elections ay para bagang ito ay uh, pagtaya ng mga mamamayan sa performance ng isang sitting president. Andiyan na po ang Kuya Nelson Lubao kasama ang mga cabinet secretary na naghain ng kani-kanilang courtesy resignation. Kuya Nelson, nasaan ka ba ngayon? Saan?
Son. Woohoo! Hey! Hey!
Tabi-tabi lang. Oo, yan.
Ayan, yes, oo.
Magandang hapon.
Oh. Nasa tabi-tabi ka lang.
Kababayan.
Oh.
Nag-resign na rin daw ako. <laughs>
Na, mukhang naunahan mo sila. Ba? Oh. Oh. Nasa ano ka? Nasa dahig ka ba?
Ayun nga.
Nasa dahig?
Eh, na, sa sahig ako, nasa sahig.
Nasa sahig.
<laughs> Ba, ba, babalik na lang ako mamaya pagka maayos-ayos na.
Ayan. Oh.
Oo, nag-resign yata yung taga-ayos ng internet dito. Kaya pangit.
Aka, ano ba yan?
<laughs>
Mahina ang bato mo o mahina ang receive namin? Mahina yung bato niya. Oh. Dalawang bagay kasi yan eh. Ha? <laughs> Aha, ito na, ito na. Balikan natin, balikan natin. Ano ha? Ang ating talakayan ukol sa bagay na yan, sapagkat uh, uh, ito na nga po ha, ayon po sa kanya, sa, dito sa naging pahayag, aminado po ang Pangulong Bongbong Marcos na kulang. Kulang sa kanyang paningin at nakulangan siguro ang taong bayan. Ayun, nakulangan anya ang taong bayan sa performance ng gobyerno, kaya hindi nila nakuha yung pinaka-target na numero. Especially na po sa mga tumakbong senador. Mukha nga, mukhang ganun nga po ang nangyari. Eh kasi, gaya nung ating binabanggit, ano ho, uh, meron hong uh, nag-assess nito eh. Oh, uh, nasaan na na Kuya at Ate Natalie Pichi? Yung uh, isang column na itong nangyari sa katatapos na eleksyon ay parang uh, tinimbang ka, ngunit kulang. Alin yun? Tinimbang ang, pangu ang performance ng Pangulong Bongbong, pero ang tingin ng taong bayan ay parang kulang. Di ba? Tinimbang ka, ngunit kulang. <laughs> Eh ano po naging resulta? Yun din ang nangyari sa katatapos na eleksyon. Tinimbang yung performance ng mga cabinet secretary, ang epekto, ang tinamaan, oh, ang tinamaan ay ang mga senador ng alyansa ng Pangulong Bongbong Marcos, ng mga tumakbong senador. Kaya ang resulta po, nako, eh mukhang uh, marami sa kanila ang hindi lumasot. Kasi, kasi, ayan po, totoo naman to, ha? Aminin niyo pan po, hindi. Eh kasi pag tinimbang niyo yung tatlong taon na pundasyon, performance ng administrasyon, kung maganda yan, kung maganda ha, Lahat yan ang epekto doon sa mga minanok o doon sa mga minanok ng Pangulong Bongbong Marcos sa katatapos na eleksyon. Iyon, tama. Ito daw pong uh, bawat midterm elections, mga kababayan, ay maituturing daw po itong referendum. Pansin, pansin, totoo yan ha. Pag tinimbang ka, sabi nga, ito po ay isang referendum at pagtitimbang sa nakaupong Pangulo ng bansa. Sa kabila daw po ng kalamangan o, ng koalisyon ng administrasyon, mahina ang naging resulta nito sa katatapos na eleksyon o ng halalan. Yun nga sinasabi ko kanina, tinimbang sila, ngunit kulang eh. Hindi po rebolusyon ang mga eleksyon. Nananatili daw po nakaposisyon ang dinastiyang politikal. Aba, maliban daw po sa ilan ha, sa mga lugar kung saan lama, lamang na lamang ang mga command vote kaysa sa mga kusang boto ng mga tao sa karera para daw po sa kontrol ng Senado. Lamang ang mga kusang boto kaysa sa iniutos na boto. Diyan tayo nakakakuha daw po ng mas malinaw na pagbasa sa sentimiento ng publiko. Masalimuot na proseso ang pambansang halalan. Nariyan po ang isyu ng pulisiya at iba't iba pa. Ay, diyan na, diyan na, diyan nila tinitimbang ang performance ng Pangulo. Kaya nga, sabi natin, kung yung mga trust rating at saka yung, uh, ano tawag doon? Dalawa yan eh, trust rating at saka, uh, ano nga bang rating na yan? Nakalimutan ko tuloy. Basta, <laughs> yung dalawang rating na yan. Pero dahil nga sa naging trend ay pasubsob ng pasubsob ang uh, rating ng Pangulo, yun ang naging epekto. Ang tinamaan ang mga kandidato po ng administrasyon. Kaya sabi ng Pangulo, ba, teka lang, dapat siguro mag-aral tayo, tignan natin ang performance, hindi lamang nung labindalawang senador na minanok natin, kundi ang performance ng lahat ng mga cabinet official. Kasi po, doon tayo tinimbang ng taong bayan. Di ba? Oh, yun ang sinasabi natin. At ang naging resulta, yun, lulugo-lugo. <laughs> Ang naging resulta po. Ay, nako. Uh, ha? Nasaan na ba? Ito po. Narito daw po yung mga listahan. Ano ha? Ay, ito tuloy ko. Ito, ito. Maganda pa ito. Ay, uh, uh, ito binabanggit natin eh. Uh, ha? Handang-handa naman daw po sana ang administrasyon eh. Di ba? Para po sa isang magastos na laban. At ginamit pa nga ang twenty twenty-five national budget para palakasin po yun hong mga subsidiya na kailangan para sa pagbili ng kasikatan, inilipat ang mga pondo mula sa mga importanteng gastusin patungo sa mga proyektong kapakipakinabang sa mga pinaborang lokal na politiko. Totoo yan, di ba? Kaya nga sabi nga, bumaha ang ayuda eh. Binuo daw po yung kamada ng mga kandidato sa pagkasenador ng administrasyon. Mga maasahang, makaasahan daw pong makakuha sana, sana ng maraming boto. Nako, pero marami hong kulang sa mga pambato ng administrasyon. Wala daw pong malinaw na mensahe. Wala itong kapakipakin, kapanipaniwalang programang panglehislatura. Wala itong solusyon sa mga bagay na nagpapahirap sa mga ordinaryong Pilipino. Tulad daw po ng hindi abot kaya sobrang mahal ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Oh, di ba? Ito po yung binabasa ko, isang artikulo na nalathala. Sino sumulat nito? Si Alex Magno? Tama ba? Ah, si Ginoong Magno. Oho. Ah, hindi rin daw po makatulong ang mismong Pangulo sapagkat bumaba, yun, yun, yun. Bumaba po ang kanyang trust saka approval ratings. Eh, di ba? Ito nga po naging problema nila nung mga huli. Ay, nako, ilang buwan pa bago pa man dumating ang, hala, ang halalan, hindi natin nakita ang tinutulak ang pambansang oh, <laughs> paabante. Sa halip po paabante, ay panay po ang kambyo. Oho, panay po ang kambyo. Nako, ayun ho ang uh, naging problema. At kapansin-pansin din daw po sa ilang mga survey, lumabas na forty percent ng mga botante nagsabing pro-Duterte sila. Tako, lamang na lamang ito sa fifteen percent na nagsabing sila naman ay mga pro-Marcos. At nakita po sa resulta ng halalan, ano ho, kandidatong alyado ng mga Duterte nailigtas ng pag-endorso po ni V P Sara. Sino ang pruweba? Senator Imee Marcos at ngayon po ay Senator-elect Camille Villar. Tama, mali? Tama. O, yan ang sinasabi namin sa inyo, no? Tinalo naman ng isang baguhan sa politika. Tako, ito ho, yung taga Cebu. Ano ha? Ay, nako. Kaya, well, medyo matindi pa rin talaga ang hatak. Ano ha? Yun po ang sinasabi. At ito po, mukhang may basihan dito ang uh, column na ito ni Ginoong Alex Magno. Balikan natin si Nelson. Ayun.
Yan. Ako, ito ang...
Yun naman pala, linaw parang sa tabi ka lang eh. Oh.
Umakyat, umakyat ako sa mas mataas na puno.
Yan.
Eh, dyan, may latest dito, oh. Natanggap mo na ba yung text ni uh, Jay Ruiz sa'yo?
Si Jay Ruiz.
Oo.
Ba, o anong nga sabi ni Jay, nakakilala ba uli?
Aba, ang <laughs> sabi niya ay nagre-resign na rin siya sa pwesto.
Oh.
Ah, yung courtesy resignation na hinihingi ng uh, Pangulong Bongbong. Eh, ah, sabi niya dito, ah, Jen, ah, babasahin ko.
Oh.
With utmost respect, I tender my courtesy resignation as Secretary of the Presidential Communications Office in the view of the ongoing recalibration of government efforts under your leadership. Yun, no? I humbly submit this resignation to give you a free hand, free hand, libre kamay, yan, ha?
Oh.
In reorganizing your team as needed to pursue your people-centered vision for the country.
Oh.
People-centered vision daw ang uh, gagawin ng Pangulo.
Oh.
Pagre-recalibrate, kaya pinagre-resign lahat sila. At nag-resign na nga po, ang uh, bago lang ito, di ba? Wala pang halos tatlong buwan yata. P C O Secretary Jay Ruiz.
Yes. Mm-hmm. Eh mukhang ano nga yan? Hindi naman sa irrevocable, ano? Kundi yan ay part din ng courtesy resignation.
Mm-hmm.
Kagaya din ng ginawa ng iba pang mga cabinet secretary. Meron ka bang listahan? Ito, ito, ito. Uh, sa kabatiran mo, Nelson, uh, narito yung mga listahan ng mga cabinet secretary na naghain na ng kanilang courtesy resignation.
Mm-hmm.
Oh, number one, ito, bagong-bago lang din ito, ha?
Okay.
Bagong-bago lang din sa pagkakatalaga sa kanyang posisyon. D O T R Secretary Vince Dizon, Secretary Rex Gatchalian.
Mm-hmm.
Ito, bago lang din ito, Jonvic Remulla, D I L G, M M D A Chairman, uh, Don Artes. Na-interview pa natin ito kahapon, ano ha? Uh, siya po'y chairman ng M M D A pero cabinet rank position kasi ito, no ha? Christina Frasco, D O T, Department of Tourism. Amenah Pangandaman, D B M. Ano ha? Ralph Recto. Si Ralph Recto, medyo bago-bago lang din ito sa Department of Finance. Menardo Guevarra, Solgen. Hans Leo Cacdac, B M W. Uh, Henry Aguda, D I C T. Ito, bago lang din ito. Uh, D O J Secretary Boying Remulla. Ito, medyo matagal-tagal na ito. Gaya ng binanggit mo, Nelson, ha? P C O Secretary Jay Ruiz. Yan, ano ha? Uh, sino pa? Uh, ha? D A Secretary Francisco Tiu Laurel. Yan. Bienvenido Laguesma, Dole. Jose Benitez, ito si Kiko, ano, yung uh, Director General ng TESDA. Aba, pati pala si Executive Secretary Lucas Bersamin ay naghain din po ng kanyang courtesy resignation. Arsenio Balisacan, ito na yung dating ano, eh, NEDA. Ngayon ay DepDev na pala, DepDev Secretary.
Frederick Go, Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs. Ito po ay uh, Presidential Advisor pero uh, Cabinet rank position. Conrado Estrella the third, D A R Secretary. Paeng Lotilla, D O E. Sonny Angara, DepEd. Maria Antonia Yulo Loyzaga, D N R. Ito, medyo matagal-tagal na rin ito. Ako sa tingin ko, parang ito nang, nanganganib, uh, Nelson, ha? Sa talaan nito, uh, ay mukhang, uh, sa pa, ako naman, sarili ko lang, ha, pagtaya ko lang, itong, uh, kasi itong Loyzaga, dati na nachichismis ito eh.
Mm-hmm.
At saka yung ano, aywan ko lamang, dito kay uh, Christina Frasco, ang anak po ni Governor Gwen Garcia na hindi pinalad na maging gobernador. Aha. Ganon din po, uh, Gibo Teodoro, D N D, Renato Solidum, D O S T, Maria Cristina Roque, ito bago lang din ito, D T I Secretary, Ed Año, uh, ha? Hindi ano ito, Advisor, Security Advisor, N S C, hindi ito Executive Secretary, ha? Uh, ipakitama natin, baka akala yun, no? Uh, Ed Año, National Security Advisor, yan. Enrique Manalo, D F A, Dante Ang, ah, si Dante Ang pala ay, uh, ano ha, uh, miyembro din ng Kabinete ng Pangulo, C F O Secretary, ARTA, yun hong uh, anti-red tape, Director Ernesto Perez. Ayan.
Mm-hmm.
Eh, pero ako sa tingin ko dyan, Nelson, ha, ewan ko lang, ikaw sa assessment mo, ako sa tingin ko dito, uh, yung, yung DepEd Secretary, Sonny Angara, mukhang maganda-ganda naman ang performance, baka hindi tanggapin ang resignation nito. Again, ha, hindi po komot naghain ng courtesy resignation, Nelson, liwanagin natin, ay tatanggapin po, hindi po, uh, kundi ito ay binibigyan lamang nila ng, uh, ng uh, leeway ang Pangulo para, uh, anong tawag natin doon?
Tatanggapin na. Mm-hmm.
Para nang sa ganon, yung kanyang mga cabinet official ay pananatilihin o hindi base sa performance na uh, performance evaluation, Nelson.
Yes.
Di ba?
Oo.
Oo.
At may mga post ngayon sa social media, Jen, na sinasabi na hindi lang naman ang Pangulong Bongbong Marcos ang nagsagawa ng mga ganitong uh, paghingi ng courtesy resignation sa mga miyembro ng gabinete.
Oh.
Maging ang mga naunang Pangulo. Pero kaibahan mo kasi nito ay yung, yung timing o yung reason kung bakit hinihingi ang uh, courtesy resignation ng mga cabinet official.
Ay, totoo. Oo.
Example, si Cory Aquino, nag, pinag-resign niya lahat ng mga uh, posisyon uh, mula sa gabinete, pati sa Supreme Court. Matatanda mo, nung EDSA Re- uh, Revolution nineteen eighty-six, eh, nagpalitan lahat.
Oo.
Eh, dahil revolution nga po yun.
Tama.
Ang uh, dating Pangulong Joseph Estrada, nung siya ay nanumpa at naging Pangulo ng nineteen ninety-eight, ay madalas siyang humihingi ng, ano, ng uh, courtesy resignation, pero hindi katulad nito na parang wholesale. Halo, lahat kayo mag-resign.
Yun na nga.
Ha?
Oho.
Si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ay humingi din ng ganitong uh, courtesy resignation dahil naman ito dun sa issue ng uh, mga corruption, lumabas pa yung Hello Garci, at iba't iba pang mga issue.
Yes.
Ganon din si Pangulong uh, Fidel Ramos at si Pangulong Duterte dahil may mga aligasyon sa ibang mga opisyal ng gobyerno.
Oh.
Pero ang kaibahan, mga kababayan, ito ay right after the midterm elections na ang sabi nga nila, referendum ito kung ang performance ng administrasyon ay okay o hindi sa taong bayan.
Yan. Oh.
At mukhang naramdaman nga ho ng, ng uh, Pangulo ng Malacanang na we need to reset. Ha?
Oh.
<laughs> Kumbaga sa computer, i-off muna natin, patayin natin. Baka sakaling pag binunot yung plug, kasi minsan yung computer, di ba dyan, nag-i-stuck, ayaw gumana. At ang, uh, da, ang uh, tanging paraan para ito ay mag, uh, gumana muli na maayos, i-off mo muna eh.
Oho.
Tapos tsaka may sasaksak para mag-reprogram.
Ayun.
So ito mo pagkakaiba ng uh, mass resignation, courtesy resignation na hinihingi ng, hiningi, hiningi ng Pangulong Bongbong, uh, Jen.
Pero yan. Oh. Pero Nelson. Oh. Pero Nelson, merong isang matalinong nakapag-isip. Ewan ko lang kung ito'y naisip mo rin.
Ha?
Ako, hindi ko rin ito naisip.
Okay.
Ngayon ko lang ito napagtanto, ha? Alam mo ba kung ano?
Aha.
Hindi kaya itong mass resignation ito, Nelson, baka naman inunahan lang.
Ano? Mm-hmm.
Naalaala mo ba ang Hyatt ten? Baka nalimutan mo yon.
Oo, oo, oo. Tama.
Di ba? Yung Hyatt ten, sampung cabinet secretary na nagsabay-sabay na nag-resign at kumanta pa noon, di ba?
Oo nga, no.
If we hold on together.
Nang?
<laughs>
<laughs> Dinky. Oo nga, ano.
Di ba?
Mm-hmm.
Hindi, o ito lang, hindi ko sinabing ito'y uh, totoo ha, kundi sabi ko nga sa iyo, Nelson, eh mukhang uh, may nakapansin, well, hindi mo, hindi mo maaalis itong anggulong ito ha. Hindi kaya naman ganun din ang ginawa ng Pangulo. Not, nako, eh mukhang uh, humihina na ang aking kapangyarihan. Kaya uunahan ko na, mananawagan na ako ngayon, mag-uutos na ako ng courtesy resignation sa aking cabinet secretary. Baka maunahan ako ng Hyatt. Ang laking impact noon, Nelson. Oh.
Kung sa bagay po pwede.
Oh.
Pero uh, matatandaan mo dyan, tayo na rin na nagsabi noon na nasa, kumbaga sa basketball, half time na ang laro natin.
Ah, well, tama. Oh.
Pwede magpalit na ng mga player. Yung first five, uh, mukhang lahat ng mga inilagay mong first five ay hindi nakascore o nakascore man ay uh, na, napapaul pa, nakakapa, na, nag, uh, puro foul.
Oho. Tambak eh, no? <laughs> Oo. Oo.
Kaya magpapalitan na siguro. Kasi kung ang sinasabi nila ay uh, baka nga may mag-resign, ay hindi, mala- hindi din malayo yon na uh, ika nga, di ba, ang politika sa atin eh, for survival eh.
Oo. Tama.
Ang, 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 ma, ang matindi dito, Jen, ay hindi yung mga cabinet secretary, kundi yung mga nanalong senador eh, na nakaalyansa nila, di ba, na pagka nag, uh, uh, simula ng sesyon, ay dyan na natin makikita.
Ayan.
Pati na yung mga nasa House of Representatives, yung mga congressman, ang sabi nila ay, hindi, hawak pa rin namin ng uh, House.
Nako.
Eh baka dyan natin mararamdaman dyan kung talagang lame duck na nga ba ang Pangulo o siya ay may control pa sa gobyerno.
Ah, well, ako, dalawang ideya yan, Nelson. Ha? Ngayon, kung ito'y talagang hindi naman, ano, hindi <laughs> naman inunahan na niya, talagang ang, ang nanaig dito ay ang gusto ng Pangulo, eh, tamang direksyon ito. Nelson, ano ha? At sana nga ay uh, makita ng Pangulo sa kanilang uh, reassessment at saka doon sa performance evaluation nila, sino sa mga cabinet secretary nag-perform at sino sa mga cabinet secretary sa halip na mag-perform ay hinatak pa <laughs> yung kanilang uh, mga kandidato. Di ba? Yung kanilang mga kandidato, lalo na po yung mga tumakbong senador sa loob ng alyansa, Nelson.
Totoo yun. At ang, ang pagkakaintindi ko naman dito, ginawa na lang niyang lahatan.
Oo.
Dahil sa tingin ko ay marami siyang tatanggalin. <laughs> Eh, noon pa, noon pa man, di ba dyan noong uh, kainitan ng pag-aresto kay dating uh, Pangulong Duterte at dinala sa The Hague, sa I C C, ay doon pa lang ang dami ng palpak, di ba?
Oo. <laughs> Ay, shit.
Eh, yung D O J, palpak.
Oo. Oo.
Di ba? Nang igiit nila na sila ang uh, competent uh, judicial authority ng bansa.
Oh.
Eh, palpak ho yun.
Kasama kayo sa ta- kasama kayo sa tatanggapin?
Uh, aminin man nila o hindi. At marami pang mga kapalpakan na nauna at mga sumunod.
Oo.
Kaya, eh, eh yan na ho nangyari. Ah, uh, siguro noon ay in denial pa sila na nagkakamali sila at hindi gusto ng tao ang ginagawa.
Oo.
Ayan na nga ho, pinatunayan ng resulta ng eleksyon. At dyan eh, basang-basa natin.
Oo.
Ha? Kumbaga sa measurement, kitang-kita ho natin kung paano mineasure ng taong bayan ang performance ng kasalukuyang administrasyon.
Meron na lang daw hinihintay, Nelson, eh. Baka tanggapin eh. Kasi meron pang hindi nakapagsusumite sa sampu eh.
Hmm? Ah, meron pa ba?
Meron pa.
<laughs> Si, sino?
Ito.
Si Larry Gadon.
<laughs> Baka daw pag nagsubmit nito, tanggapin. O, sige, tanggapin niyo. Lahat na. Okay na tayo. <laughs> Hinihintay lang daw ata yung papel niya eh. <laughs> Oo.
Ganun.
Tama yung nabanggit mo ha, Secretary Larry Gadon, hindi pa po kayo nagsasubmit. Sa uh, S E C, ganun din daw po si Health Secretary Ted Herbosa, wala pa rin daw po.
Oo.
Secretary Manny Bonoan, D P W H. Aba, si Manong Johnny, wala pa rin daw pala. Presidential Advisor on Legal Affairs, ano ha? Uh, itong si Elaine Masukat, ah, well, parang si Elaine Masukat may nakita na ako. Uh, latest lang, uh, mga ilang minuto pa lamang ha. Si Elaine Masukat po, kung di nyo alam, siya po ang uh, head ng P M S, Presidential Management Staff. Ano ha? Ganun din po si uh, Andres Centino. Oh, ito, retired general ito. Siya po ay Presidential Assistant on Maritime Affairs. Ganon din po si Presidential Advisor on Military and Police Affairs, Roman Felix. Presidential Advisor on Poverty Alleviation, <laughs> yun nga si Larry Gadon. Sabi niya kasi yan kanina, Nelson, ay ko kung totoo, tinanong kay Auntie Claire eh. Sabi daw ni Secretary Gadon, hindi po ako kasama dyan.
Mm-mm.
Eh, <laughs> hindi, hindi ako kasama.
Yun nga.
<laughs> Eh, pero sinabi ni Auntie Claire, yun hong position niyo, Secretary Gadon, ay cabinet rank position po yan.
Hindi na.
Dapat po kayong, uh, hindi naman ako maniniwala hindi niya alam yan, ano ha? Uh, hindi, <laughs> kasi, kasi, uh, kasi matali, matalino naman tao ito.
Ay, hindi, hindi naman siya B O B O eh. <laughs>
Eh, pero ang katumbas po ng inyong posisyon, cabinet secretary po kayo, kailangan po kayo maghain ng ano, uh, courtesy resignation. Ganon din po si ano ha, Carlito Galvez. Ayan. Presidential Advisor on Peace and Reconciliation. Dati pa ito, pang, dati pa ito sa panahon ng Pangulong Digong. Special Assistant to the President, aba si Anton Lagdameo. Wala pa raw. Presidential Advisor on Legislative Affairs, Mark Leandro Mendoza. Yun hong P A L L O. Ayun. Pero ako, Nelson, ha, sa taya ko dito, baka ano lang, mga tatlo o apat, maximum siguro apat na cabinet secretary ang uh, tatanggapin, ang ano, ang mapapalitan.
Mm-mm. Kapalitan? Ah, ganun ba?
Oh, pero iba dyan, baka mananatili naman siguro.
Eh, pero,
<clears throat>
eh, dyan ha, ito ay uh, matatandaan mo, sunod-sunod na mga, mga nakayayanig na statement ng Pangulo ang kanyang binibitiwan.
Oo.
Na una, sabi niya ay uh, makipagbati uh, na tayo sa mga Duterte.
Oo.
Sumunod ito, uh, mag-resign kayong <laughs> lahat.
Oo.
Courtesy resignation. Eh, sabi nga nila ay uh, ang mga bagay daw, kung dumating yan, laging tatlo eh. Uh, mas maganda yung tatlo-tatluhan.
Tatlo? Oo. Oo.
So may, pang, may kasunod pa yan na tatlo, pangatlong isang nakayayanig na statement yan.
Ba, ano yan? Baka na, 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 na-intriga ako dyan, eh. Ano yung...
<laughs> Hintayin na, hintayin natin. Oo.
Ah, ganon?
Mm-hmm.
Oh, parang... <laughs> Anyway, ihain natin ang ating Vox Populi. Nelson, ano ha? Sa atin ho mga taga-subaybay, nako, ang ganda ng ating Vox Populi. Kayo po ang aming tinatanong. Ipapasa po namin sa inyo. Seryoso kaya? Seryoso kaya ang layunin ni Pangulong Bongbong Marcos sa panawagan ng courtesy resignation ng mga cabinet secretary?